Yan, first time kong kumain ito. Parang masarap. Parang may siya kanin, may siyang hilaw na isda. Ayun ko kung ano pa yung mga ito. Ayan. Masarap naman. Try ko nga ito. Actually, hindi ako marunong gumamit ng chopstick. Pero, let's see. Ganyan na lang. Chopstick, chopstick pa si Winnie. Oy. Ayan. Sausaw daw natin dyan. Tignan natin kung anong lasa. Masarap. Smooth yung kanin. Sushi. Sushi ata to. Hindi pa luto yung isda. May isda sa loob. Ito naman, ewan ko kung anong mga laman dito. Bahala na, kain na lang ako. Yan guys, thank you so much for watching.